Kumpirmado na Dwight Howard na maglalaro para sa ating pambansang team. Ang isa ngayon sa pinakamalaking balita para sa basketball world na inilabas ngayong taon lamang dahil ang 8 times All-Star former NBA player na si Dwight Howard na ngayon nga ay kumpirmado na na magsasign ng contract para sa ating pambansang team na maglalaro sa Strong Group in the 2024 Dubai International Basketball Championship Tournament game na gaganapin ngayong taon yan. At hindi lang yan, dahil makakasama nito sa iisang team ang mga former NBA tulad nila Nick Young, Shabazz Muhammad and Renaldo Balkman na talaga nga naman naaabangan natin ang pagsasama-sama ng mga player na ito at sayang lamang dahil hindi na nila makakasama sa iisang liga si Justin Brownlee, ang ating Pinoy Pride na ngayon dahil nga sa issue na kinasangkutan nito. Matatandaan nga natin na itong si Dwight Howard ay naglaro sa Japan B-League at naging maganda ang takbo ng karera nito sa liga ng Japan at napag-usapan pa nga ang pagbabalik nito sa NBA League at walang kumpirmadong balita kung saan at anong team maglalaro ito sa NBA. At ngayon nga laking gulat hindi lamang ng Pilipinas kung hindi ng buong mundo dahil sa confirmation ng head coach na si Charles Tiu ang balita na nag-sign na nga ng contract ang legendary NBA player na si Dwight Howard para sa ating pambansang team na lalaban sa 2024 Dubai International Basketball Championship Tournament game na gaganapin ngayong buwan din yan. Sa edad nga nitong si Dwight Howard na 38 years old ay masasabing may ibubuga pa rin ang former NBA na ito pagdating sa loob ng court at tiyak na malaki ang maitutulong nito para sa pambansang team ng Pilipinas. Ito nga ang isa sa pinag-uusapan ngayon sa mundo ng basketball lalo na dito sa ating bansa dahil sa matinding player na hinugot ng ating pambansang team mula sa ating pride na si Justin Brownlee nga na hindi pa maaaring maglaro ay itong former NBA na si Dwight Howard naman ang bumungad para sa taong 2024 na lalaban nga para sa ating pambansang team. And for sure na hindi lamang ambag ang maibibigay nito dahil ito nga raw ang magiging head player sa team na lalaban sa 2024 Dubai Strong Group Tournament na gaganapin na nga ngayong buwan. At wala nang bitin ang balita na yan dahil naibalita na rin yan sa lahat ng plataporma at tiyak na na maglalaro itong si Dwight Howard para sa ating pambansang team. Isa sa mga nakakapanghinayang lamang dito ay hindi natin makikitang magkasamang maglalaro sa loob ng court itong si Justin Brownlee at itong si Dwight Howard. Lalo na sa iisang team lamang, talaga nga naman na nakakapanghinayang kung iisipin. Dahil siguradong magiging maganda sana ang timpla ng laro ng mga player na ito sa loob ng court at malay natin sa susunod ay magtagpo ang landas ng mga ito hindi lamang sa pambansang team kung hindi kahit pa sa mga local league tulad ng PBA ay magkatapat ang mga ito dahil hindi malabong mangyari yan. Sa susunod ay may mga pangalan na tulad ng mga former NBA player na maaaring maglaro sa PBA League at siguradong tatangkilikin muli ang local league natin.
Isang napakagandang bungad para sa 2024 ang balita na ito sa mundo ng basketball sa Pilipinas at siguradong marami ang mag-aabang sa parating na strong group ng Pilipinas sa 2024 Dubai International Basketball Championship Tournament at abangan ang matinding lineup ng Pilipinas sa tournament game na ito. At sigurado rin ako na maraming solidong lineup sa ibang mga bansa ang maaaring makatapat ng ating pambansang team, kaya naman maganda na ang lahat sa parating na tournament na gaganapin sa bansang Dubai itong January 18 to January 29. Talaga nga naman na ikagugulat nyo pa ang mga player na makakasama nitong si Dwight Howard tulad ng former Gilas player na si Andray Blatche at marami pang iba na tiyak na aabangan nating lahat. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Medyo natagalan lamang ang ating pagbalik at patuloy lamang na suporta ng ating channel. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay, pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.